Ito ulam namin ngayon. Alam niyo ba kung ano to? Ito lang naman yung ulam na paborito ng mga Ilocano, ang dinengdeng. Dinengdeng na may sahog na pritong isda. Yan o, napakasarap. Alam mo ba, ito yung paborito ng aking asawang poging mabait. <laughs> Pogi ka na mabait.
Kakain na ako.
Ayan na, di, kasi baka kain ko na walang dinengdeng, gulay, gulay. Gulay is life kasi sa kanya. Kaya kahit gabi, ayan, nagluto pa rin ng dinengdeng. Pero in fairness, napakasarap.
Oh, may alimasag.
Oh, with matching alimasag pa. Yan ang mga paboritong ulam niya, yung mga gulay-gulay. Gulay sa umaga, gulay sa tanghali, kahit sa gabi gulay. Ganyan talaga may Ilocano. Purong gulay ang alam. Pero pampahealthy naman sa katawan yung gulay. Tingnan mo mga subo niya, no? Ayan, ayan, oh, ayan, yan, yan. Tawa-tawa. Sarap ng kain ito.
Oh.
Kahit ako, tikman ko nga. Gaano ka, ano, kalasa yung dinengdeng mo. Sarap naman ito. Kasi nilagyan niya ng kunting, ano, yung Bagoong.
Bagoong. Oh.
Unang subo sa dinengdeng.
Bagoong yan.
Unang subo.
Fish sauce ang tawag nila.
Fish sauce daw. Yung hinalo niya.
Ba?
Hindi, unang subo.
Kasarap eh.
Unang subo.
Oh.
Ay, ayan, sarap. Sarap.
Sarap.
Oh, gabi na, pero yung paborito niyang, ano, ulam, gulay-gulay.
Maghaba ng buhay yan. Yan ang pagkain ni Enrile. Kay mahabang buhay ni Enrile.
<laughs> Pagkain.
May saluyot.
Oh. Yan daw ang pagkain ni Enrile, gulay-gulay. Kaya mag 100 years old na, buhay pa rin. <laughs> Good ka kay Enrile, napasama si Enrile. Yan na guys, yan na ang ulam.
May dinengdeng yun. Dinengdeng kasi yun.
Dinengdeng, ang sarap. Ang sarap. Pasubo nga. Sarap. Sarap talaga. O, sige na. O, bye-bye na. O, ayan na, na. Sige na para makasubo na ng marami.
May alimasag na natira.
Limasag pa. Bye-bye. Ayan na. Sarap ng ulam. Para malayo daw sa
Antioxidant, saka anti-aging.
O, antioxidant, anti-aging, gulay daw. Gulay is life para malayo sa mga sakit-sakit. Yan na lang. Kaya kayo, magulay na, gulay-gulay na, gulay is life.